Ano ang hitsura ng langit? Ang tanong, naniniwala ka ba sa langit? Kaibigan, naniniwala ka ba sa langit? Kung ganun, halika't ating tatalakayin ang paksa natin ngayon tungkol sa kung may langit ba o ano ang hitsura ng langit. At ihanda ang iyong sarili na makinig sa katotohanan tungkol sa langit. Kung handa ka na kaibigan, buksan mo ang iyong isipan at buksan mo ang iyong puso upang masilayan at maunawaan mo kung ano ang totoo tungkol sa langit. Kung nais mong makamtan ang tunay na kaalaman tungkol sa kung ano ang langit, maging alisto ka sa pakikinig kaibigan at huwag palampasin ang pakikinig sa bawat linya ng mga napakahalagang katotohanan dahil ito ang magpapalinaw sa iyong kalituhan tungkol sa langit. Ngayon, makinig kang mabuti kaibigan at sundan ang napakahalagang katotohanan ito. Makinig ka mula sa simula hanggang sa dulo nitong napakahalagang pahayag dahil sa paraang iyon ay mauunawaan mo mabuti kung ano ang katotohanan tungkol sa langit. Ang konsepto ng kung ano ang hitsura ng langit ay maaaring mag-iba depende sa mga personal na paniniwala, relihiyon at kultura. Gayunpaman, iniisip ng karamihan na ang langit ay isang lugar na tunay na kapayapaan at katahimikan na kadalasang inilalarawan ng maliwanag, ethereal na liwanag. Sa Kristyanismo, ang sangkatauhan ay ipinangako bilang isang hindi maaarok na paraiso. Ang ilang paglalarawan na may pagkakatulad sa mga sistema ng paniniwala ay kinabibilangan ng mga mayayabong na hardin, umaagos na ilog, magagandang gusaling puno ng mamahaling bato at mga lansangan na gawa sa ginto. Ito ay isang lugar kung saan walang pagdurusa o sakit, puno ng pagmamahal, saya at walang katapusang kagandahan. Inilalarawan din ito bilang isang lugar kung saan tayo ay malapit sa Diyos at muling pinagsama ang pamilya sa kabilang buhay. Ngayon, naisip mo ba kung ano ang hitsura ng langit? Ang pagkahumaling ng tao sa konsepto ng langit ay isang lumang bilang relihiyon mismo. Mula sa sinaunang sibilisasyon hanggang sa modernong lipunan, mga pilosopo hanggang sa artista at pang-araw-araw na tao.
Hinahangad ng henerasyon na isipin ang malaparaisong kaharian na ito bilang isang lugar ng sukdulang katuparan at kaligayahan. Kadalasan, ang mga deskripsyon ay metaphorical na sumasalamin sa ating pinakamalalim na hangarin at pinakamataas na halaga. Kung ito man ay ang kadakilaan ng arkitektura, ang katahimikan ng kalikasan at ang init ng pagmamahal at mahabagin. Ang pananaw ng bawat tao sa langit ay nagpapakita ng isang bagay tungkol sa kanilang mga pag-asa, pangarap at espiritual na paniniwala. Ang pagnanais na malaman kung ano ang hitsura ng langit ay isang testamento sa espiritu ng tao magpakailanman, na pagnanasa para sa banal, sa paglampas, sa walang hanggang maganda at mabuti. Sa larangan ng sining, ang langit ay inilalarawan sa napakaraming paraan na sumasalamin sa magkakaibang kultura at personal na paniniwala ng artista. Ang mga pintor ng medieval at Renaissance ay madalas na inilalarawan ang langit bilang isang lugar na may mga ulap at mga anghel. Karaniwang makakita ng mga eksena ng mga celestial na nilalang, mga santo at banal na Trinidad na pawang naliligo sa ethereal na liwanag. Ang mga representasyong ito ay naglalayong makuha ang napakagandang kagandahan at katahimikan na nauugnay sa langit. Ang tanong, ano ang hitsura ng langit sa mga relihiyon sa mundo? Inilalarawan din ng maraming tradisyon sa iba't ibang sistema at paniniwala ang langit bilang isang ethereal na kaharian ng walang hanggang kapayapaan, kaligayahan at pagkakaisa. Inilalarawan ng Kristyanismo ang langit bilang isang celestial na tahanan kung saan ang mga mananampalataya ay ginagantimpalaan ng walang hanggang kagalakan at pakikipag-isa sa Diyos. Sa katulad na paraan, ipinakilala ng Hinduismo ang konsepto ng Swarga, isang makalangit na kaharian kung saan ang mga kaluluwa ay nagtatamasa ng napakalaking kasiyahan. Ang Budhismo ay nag-aalok ng ideya ng Sukhavati, isang purong lupain na naglalaman ng katahimikan at kaligayahan. Sa Islam, ang Jannah ay inilalarawan bilang isang napakagandang hardin, pinalamutian ng mayayabong na halaman, umaagos na mga ilog at napakagandang gantimpala para sa mga matuwid. Ang pang-unawa sa Hudaismo sa Olam Haba ay nagpapakita ng isang espiritual na kabilang buhay kung saan ang mga matuwid ay pinagkalooban ng walang hanggang pagkakalapit sa banal na nakalulugod sa isang estado na ganap na katuparan. Ang mga ito ay kumakatawan sa pinakamalaking relihiyon sa daigdig, Parehong may iba't ibang pananaw at lubos na pagkakatulad sa iba't ibang imahin ng mga paniniwala. Kahit na may mga pagkakatulad sa konsepto na kung ano ang hitsura ng langit at maging ang mataas na antas na mga inaasahan sa karanasan sa kabilang buhay, halos lahat ay nag-iiba sa proseso kung paano makarating sa langit. Ang tanong, ano ang biblikal na paglalarawan ng langit? Ano ang hitsura ng langit ayon sa Biblia? Ang Biblia, sa malalim na karunungan nito, ay nagbibigay sa atin ng mga sulyap sa langit na nagpinta ng mga larawan ng isang kaharian na malayo sa hangganan ng pangunawa ng tao. Ang mga taludtod at mga sipi nito ay nag-alok ng mga pahiwatig at pananaw sa banal na kalikasan at karilagan ng makalangit na paraiso na ito. Gayunpaman, sa pinaniniwalaan ng Biblia na ang walang hanggang paraiso ay mas dakila kaysa anumang bagay na maarok natin. Sa ikalawang Korinto dos nuwebe, nasusulat, ngunit gaya ng nasusulat, hindi nakita ng mata, ni narinig ng tainga, ni hindi pumasok sa puso ng tao ang mga bagay na inihanda ng Diyos sa mga umiibig sa Kanya. Ang banal na kasulatang ito ay binibigyan diin ang hindi maisip na kaluwalhatian at kadakilaan ng langit, isang kaharian na higit sa ating makalupang pangunawa at kaalaman. Sa wastong konteksto nito, tunay na inilalarawan ng ikalawang Korinto dos nuwebe ang pangkalahatang mga pangako ng bagong tipan bilang maluwalhati na higit sa kung ano ang maaari nating makita. Gayunpaman, huwag nating kalimutan na ang buhay na walang hanggan ay isang malaking bahagi ng pakinabang na ipinaabot sa atin sa kaharian ng Diyos. Sa makatuwid, ito ay isang mahusay na banal na kasulatan upang tukuyin ang parehong itsura ng langit at kung ano ang ating mararanasan. Ang lugar na binalak ng Diyos para sa atin ay kailangang maging mas maganda kaysa anumang bagay na maaari nating ilarawan. Nang maglaon ng ikalawang liham ni Pablo sa mga taga-Korinto, inilarawan niya ang isang tao na pinaniniwalaang siya mismo, na inagaw hanggang sa ikatlong langit, isang lugar na napakaganda na hindi niya maipahayag ang kagandahan nito sa wika ng tao. Kahit na sinasabi ng Biblia na ito ay magiging mas mahusay kaysa maaari nating isipin, may mga tiyak na paglalarawan na walang hanggang paraiso. Ang aklat ng paghahayag o revelasyon ay nag-aalok ng ilan sa pinakamatingkad at malalim na paglalarawan ng langit sa Biblia.
Ito ay nakasulat sa isang mayamang apokaliptic na wika. Ito ay gumagamit ng makapangyarihang mga imahe, hindi lamang upang ilarawan ang mga pisikal na katawan ng langit kundi pati na rin upang ihatid ang mas malalim na simbolikong kahulugan. Sa mga talata sa Apokalipsis, ang langit ay inilalarawan bilang isang lungsod na purong ginto na may mga pundasyon na pinalamutian ng bawat uri ng mahalagang bato at labindalawang pintuan na gawa sa mga perlas. Ang mga lansangan nito ay nilagyan ng ginto kasing dalisay ng transparent na salamin at ang isang malakristal na ilog ay umaagos mula sa trono ng Diyos na may puno ng buhay sa bawat panig na namumunga ng labindalawang uri ng bunga. Gayunpaman, dapat nating tandaan na ang mga pisikal na ito ay maaari ding metaporiko na kumakatawan sa hindi maipahayag ng kaluwalhatian, kadalisayan at kayamanan ng makalangit na kaharian. Maaring umiral ang pisikal na katawang binanggit, ngunit sinasagisag din nito ang mas malalim na espiritual na mga katotohanan na higit sa ating kakayahan ng tao na lubos na maunawaan. Narito ang isang mabilis na sanggunian sa mga banal na kasulatan na nagdidetalye kung ano ang langit ayon sa aklat ng pahayag. Una, ang mga kalye ng ginto. Pahayag twenty-one twenty-one, isang masigasig na paglalarawan ng mga lansangan na simentado ng ginto, sumasalamin sa kadakilaan at kaluwalhatian ng Diyos. Pangalawa, ang mga pintuan ng perlas. Pahayag twenty-one twenty-one, isang paglalarawan ng labindalawang pintuang daan na gawa sa iisang perlas na sumasagisag sa kadalisayan at daan patungo sa presensya ng Diyos. Ang daan ng lungsod ay ginto, kasing dalisay na parang transparent na salamin. Pangatlo, ilog ng buhay. Pahayag twenty-two one, isang matingkad na larawan ng malakristal na ilog na umaagos mula sa trono ng Diyos. Marahil ay nagpapahiwatig sa buhay na walang hanggan. Pang-apat, puno ng buhay. Pahayag twenty-two dos, isang ulat ng puno ng buhay na namumunga ng labindalawang uri ng bunga na kumakatawan sa pagpapagaling at kasaganaan. Panglima, walang kirot o dalamhati. Pahayag twenty-one four. Inilalarawan ng talatang ito ang langit bilang isang lugar kung saan ang kalungkutan at sakit ay hindi na umiral. Pagkatapos ay nakita ko ang isang bagong langit at ang isang bagong lupa, sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay lumipas na.
at wala ng anumang dagat. Nakita ko ang banal na lungsod, ang bagong Jerusalem na bumababa mula sa langit, mula sa Diyos, na inihanda tulad ng isang kasintahang babae na maganda ang bihis para sa kanyang asawa. At narinig ko ang isang malakas na tinig mula sa trono na nagsasabi, "Narito, ang tahanan ng Diyos ay nasa gitna ng mga tao at siya ay mananahan sa kanila. Sila ay magiging kaniyang bayan at ang Diyos mismo ay sasa kanila at magiging kanilang Diyos. Papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata, hindi na magkakaroon ng kamatayan o pagdadalamhati o pagtangis o pasakit, sapagkat ang unang ayos ng mga bagay ay lumipas na." Pahayag twenty-one one four. Pang-anim, ang trono ng Diyos ay nakikita. Pahayag four two tres, isang paglalarawan ng trono ng Diyos na napapaligiran ng bahaghari na sumasalamin sa banal na otoridad, soberanya at pangako. Kaagad na nasa espiritu ako at naroon sa harapan ko ang isang trono sa langit na may nakaupo doon. At ang nakaupo roon ay may anyong haspi at rubi. Isang bahaghari na kumikinang na parang esmeralda ang pumaligid sa trono. Pahayag four two tres. Ang talatang ito ay nagbibigay ng kamanghamanghang biswal kung ano ang hitsura ng langit. Inilalarawan nito ang pangitain ni Juan na nasa espiritu at nasaksihan ang maluwalhating trono sa langit. Ang propetang si Isaiah sa kanyang pangitain ay ipinakita ang langit bilang isang lugar kung saan ang lobo at ang kordero ay magkakasamang kumain. Isang lugar na sukdulang kapayapaan, Isaiah sesenta y singko twenty-five. Katulad ng paglalarawan ng Pahayag twenty-one kung saan walang kalungkutan. Ibinabahagi ni Isaiah sesenta y singko ang pangkalahatang personal na karanasan ng langit. Isipin lamang ang isang lugar kung saan ang mga kapitbahay ay ganap na may kapayapaan sa isa't isa. Gayon din, subukang isipin na hindi kailanman magkaroon ng isang sitwasyon kung saan ang pagkabalisa, pagkabigo, galit o anumang iba pang negatibong emosyon ay makakuha ng pinakamahusay sa isang tao. Malaking kaibahan iyon sa nakikita natin sa ating lipunan ngayon. Nag-aalok din si Isaias ng pananaw sa kung ano ang hitsura ng langit sa Kabanata sesenta. Magiging maliwanag ang langit, Isaiah sesenta y nueve. Ang araw ay hindi na magiging iyong liwanag sa araw, ni ang liwanag ng buwan ay sisikat sa iyo, sapagkat ang Panginoon ay magiging iyong walang hanggang liwanag at ang iyong Diyos ay magiging iyong kaluwalhatian. Ang iyong araw ay hindi na lulubog at ang iyong buwan ay hindi na maglalaho. Ang Panginoon ay magiging iyong walang hanggang liwanag at ang iyong mga araw ng kalungkutan ay magwawakas.
Bilang konklusyon sa ang tanong, ano ang hitsura ng langit, ay nagbibigay daan sa napakaraming paglalarawan sa banal na kasulatan. Ang bawat isa ay higit na nakakamangha at kagilagilalas kaysa nakaraan, ay lampas sa ating makalupang pangunawa na sumasalamin sa banal na pangako sa unang mga taga-Korinto dos nuwebe. Ang hindi nakita ng mata, ang hindi narinig ng tenga, kung ano ang hindi narinig ng tenga at kung ano ang naisip ng tao, ang mga bagay na inihanda ng Diyos para sa mga umiibig sa Kanya. Gayunpaman, sa gitna ng pag-asam na ito para sa maluwalhating kabilang buhay, hindi natin dapat kalimutan ang makalangit na kaharian na hinimok sa atin ni Jesus na itatag dito sa lupa. Bagaman kinikilala ni Jesus na may langit pagkatapos ng kamatayan, iniukol ni Jesus ang kanyang pangangaral hindi sa langit na iyon, kundi sa isang kaharian ng langit na sinasabi niyang narito at ngayon malapit na. Marcos uno kinse. Ang pangunahing mensahe na dinala ni Jesus sa atin ay ang Ebanghelyo o mabuting balita ng kaharian ng langit.